Hey! What's up mga chang? Tayo ay nagbabalik na naman. Meron na naman tayong panibagong lulutuin. Ito ang kailangan natin. Salt, pepper, onion, egg. Then meron tayong meatloaf, flour, cornstarch, carrots, and then yung leeks natin. And another onion. So yung ginayat natin. So yun yung kailangan natin. Huwag natin kalimutan mag-like, mag-comment, and mag-subscribe sa ating YouTube channel and click natin ang notification bell para lagi tayong updated. So, ayun, hiwain lang natin yung ating carrot ng maliliit into cubes. So, ganyan lang yung gagawin natin. Madali lang yung lulutuin natin. Yung natira natin na onion, hihiwain lang natin ng maliliit. Tapos, yung kalahati niyan, ilalagay natin sa lulutuin natin. And yung kalahati is gagawin naman natin panglagay sa suka. So, ayun, nilagay na natin yung ating leeks. Nandun na rin yung onion, yung carrots natin. And inilagay na natin yung flour, cornstarch. Lalagay na rin natin yung salt. Paghahalu-haluin lang natin yan. Lalagay natin yung ating paminta. Yan. And imimix lang natin yan. Siyempre, ihahalo natin yung ating meatloaf. Pwede naman din yung ham. So, dahil ang ano natin is tipid nga siya, tipid recipe, affordable. So, yung ginawa natin is yung mura lang. Binili natin yung meatloaf nga natin. Then, naglagay tayo ng dalawang egg. And kung kukulangin to, maglalagay tayo later. So, yan, mix lang natin. Mag-a-add tayo ng 1 tablespoon ng flour. Manghalo natin. And mag-a-add din tayo dyan ng salt. Konting salt lang. And mix lang natin.
So, ayan, kinulang nga. Edi maglalagay ulit tayo ng dalawang egg. So, yung egg nga na yan, kinuha nga natin yan dun sa may pugaran, sa manukan. So, ngayon, ginawa natin, pinaalis natin yung manok kasi baka tukain tayo. So, yun, <laughs> kinuha natin yan dun. Yan na nga yung ating sibuyas at yun yung ating ipapalaman. So, yun, magpiprito na nga tayo.
So, ayan mga chang, luto na yung ating niluto na sibuyas na may palaman. <laughs> Ito ay stuffed onion. And napakadali lang niyang lutuin, di ba? And tiyak na masarap to. Harap. Pwedeng pamerienda and pwede rin tong ulam. So, kain na na tayo. Mas masarap to kung may kanin.
Like this video.
Write a comment. And don't forget to subscribe!